Lovi Poe, nagbabuna sa F P J's Batang Quiapo. May mensahe ng pasasalamat para sa lahat. Malungkot ang mga sumusubaybay ng teleseryeng F P J's Batang Quiapo sa episode kagabi, Huwebes, January four, dahil winakasan na ang karakter ni Lovi Poe bilang si Mokang, ang greatest love ni Tanggol na ginagampanan ni Coco Martin. Matapos nga ang huling episode ni Lovi Poe sa Batang Quiapo, ay nagpasalamat ang mismong producer ng Dreamscape Entertainment kay Lovi Poe. Maraming salamat, Lovi Poe, sa pagbibigay buhay kay Mokang. Malaki kang bahagi ng F P J's Batang Quiapo. Paalam, Mokang. Samantala, nagpost din ng pasasalamat ang aktres sa lahat ng nakatrabaho niya sa Batang Quiapo na naging parte siya rito bilang alaala sa magandang programang ito. Lalo na kay Dreamscape Entertainment Head Dio T. Endrinal at Miss Cory Vidanes, A B S C B N Chief Operating Officer at sa Kapamilya Network. Anya, I am truly blessed to have been part of a project that represents my father's name. It was a first and it will always mean the world to me. My deepest appreciation to Sir Dio, Tita Cory, and A B S C B N for this opportunity. You have given me a missing piece to my puzzle. For that, I will always be grateful. A big part of my twenty twenty-three was breathing life into a character I have grown to love. What a privilege it was to play Mokang. She was a fighter and she taught me how it is to truly be free. It really was a tough decision for me to make, but I have decided to turn the page. Say pa niya. Dagdag pa niya, to my Batang Quiapo team, the depth of your creativity and imagination knows no bounds, and I know you will continue to soar high. I will always be cheering for all of you from afar. Mamimiss ko kayo ng malala. Para sa leading man niya, to my dearest tagapagtanggol, maybe in other life, Direk Coco, my dad's legacy is in great hands. Salamat at pinagpapatuloy mo. Coco, I will always be one of your biggest fans. Please try to get some sleep. Mensahe pa niya. Hindi rin nakalimutan ni Lovi ang supporters niya. At sa mga nagmamahal kay Mokang, sobrang mahal ko din kayo. Maraming maraming salamat po. Inyong tropa, Mokang, now signing off. Buong pahayag ni Lovi Poe. Kaliwa't kanan ang reaksyon ng mga sumusubaybay ng F P J's Batang Quiapo dahil bakit binago ang script. Anong nangyari at nasaan na ang eksenang naghahalikan sina Mokang at Tanggol sa harapan ng Quiapo Church na nahuli sila ni Albert at nagkabunutan ng baril at nagulat ng huli dahil ang lalaking kamukha niya na matagal na niyang hinahanap ay kaharap niya at karelasyon ng kanyang asawa. May mga nagsabi naman na kaya binago ang script ay dahil kailangan na ring asikasuhin ni Mokang o Lovi ang kanyang buhay may asawa dahil hindi pa nakakapag-honeymoon ang dalawa dahil ilang araw lang pagkatapos ng kasal nito sa London ay balik taping siya para sa Batang Quiapo.